Bistado ang isang person deprived of liberty na nagpupuslit ng illegal na droga sa loob ng kulungan, nakumpiska ang mga kontrabando na isinilid sa mga kondom. May report si Isaiah Mirafuentes.
Isiniksik sa kondom, ibinalot ng tissue at scotch tape. Ganito ang naging modus ng isang PDL para maipuslit niya ang shabu at marijuana sa loob ng kulungan. Ayon sa Antipolo PNP, nakalalabas ang suspect ng kulungan dahil sa may sakit ito at kinakailangang magdialysis. Sa salaysay pa ng mismong PDL, sa dialysis center nakaaabot sa kanya ang mga iligal na droga.
During the dialysis niya, may instruction na para may pre-arrange na sila na yung uupuan niya during the dialysis niya ay meron na pong nakakabit doon na illegal drugs.
Pagkakuha niya ng droga, tinatakpan niya ang kanyang kamay ng towel na kunyaring pantakip lang sa kanyang posas habang nasa labas ng presinto. Pero hindi niya akalain ang gagawing pagkapkap sa kanya ng mga pulis sa pagbalik niya sa kulungan.
Pag pumapasok talagang even the mga jail income nila, jail personnel nila, kinakapkapan din lahat ng lumabas at lahat ng papasok, even their own personnel.
Mahigit 100 gramo ng shabu at mahigit 40 grams ng marijuana ang nakumpiska sa sospek na aabot sa mahigit 700,000 ang halaga. Inaalam pa ng mga pulis kung paano nakakapag-transact ang nasabing PDL habang nasa loob siya ng kulungan. Ayon sa Antipolo PNP, may posibilidad na ibinebenta ito ng suspect sa loob mismo ng kulungan.
But definitely, i-review namin yung CCTV sa loob ng hospital at definitely makukuha natin kung sino yung nagpasok doon.
Masusi ito ang iniimbestigahan ng mga otoridad at dahil dito, may panibagong kaso na namang haharapin ang suspect na illegal possession of illegal drugs. Na nauna niya nang naging kaso at naging dahilan ng kanyang pagkakalaboso. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.